Mamaya nga pala mga kabukid, magtitiba yung aking biyanan ng saging na mundo. Pero bago yan, ito muna tayo. Magluluto po muna ako ng aming pagkain ngayong almusal. Pero syempre, magsasaing po muna ako ng bigas. At habang nakasalang nga yung mga kabukid yung aking sinasaing, ito naman po at ako'y magbabanlaw ng aking mga nilabhan nang sa ganon ay matuyo. At naluto na nga yung aking sinaing mga kabukid. Ito aking nang ipiprito yung aming ulam ngayong pang almusal na daing. Naku, masarap yung daing na yan mga kabukid, masalot libre. Binigay lang yan sa akin mga kabukid ng isang kamag-anak. Yan nga mga kabukid at naluto na yung aking pritong daing. At ito na nga pala ang aming sausawan mga kabukid. Suka na nilagyan ko ng sili at saka ganun din ng sibuyas. Kasi masarap daw kumain kapag ganyan ang ating pagkain na may sili. At nagluto nga din ako mga kabukid ng noodles. Nang sa ganun naman ay mayroon akong sabaw. At saka hindi lang yun mga kabukid, talagang bagay na bagay sila ng daing. At alam nyo ba mga kabukid na anim ng buwan na nga ata kami nang huling kaming kumain ng noodles. Kain tayo mga kabukid. Ayan, tapos na pala kami nagpasalamat. Pero syempre mga kabukid, hindi ko pa kakainin ng noodles si baby. Kami lang ang kakain niya na mag-asawa. Iba ang pagkain ni baby. Masarap sanang kumain mga kabukid, mas lalo na kung magkakamay.
B.
Kaya lang kasi sinusubuan ko din si baby. Masarap pala yung sibuyas mga kabukid, mas lalo na kung medyo naibabad na ito sa suka. At mabisa din daw pala itong panlaban sa sakit, mas lalo na kung may ubo at sipon ka. Kaya nga medyo dinadalasan namin na ngayon ang kumain ng sibuyas, kahit mabaho sa hininga. Nahihirapan nga ako magtrabaho mga kabukid, mas lalo na kung may ubo at sipon ako. At habang kumakain nga kami, sinasabayan ko na rin subuan si baby. Ang pinapakain ko pala kay baby mga kabukid ay Cerelac. Once a day ko nga lang siyang pinapakain ng Cerelac mga kabukid. Pinapakain ko na rin siya mga kabukid ng kanin kapag ang ulam namin ay sinabawang isda o kaya naman ay sinabawang karne ng manok. Basta kung ano yung nasa diet niya, yun ang ginagawa ko. Minsan nga halos ayaw niya na nga kainin yung Cerelac niya dahil mas gusto niya nang kumain ng kanin mga kabukid. Itong daing nga pala na niluto ko, parang nasubrahan ata sa luto kasi matigas. Bagay ata tong klase ng daing na ito ay pansahog sa lulutuing gulay tulad na lang ng ginataang langka o kaya naman ng ginataang gabi. Nagluluto din ba kayo ng ganun mga kabukid? Ginataang langka at saka ginataang gabi na sinasahugan ng daing. Nako, sigurado mapaparami ang kain mo. Mas lalo na kung nilagyan mo ng sili. Nako, mapaparami ang kanin. So ayan na nga pala mga kabukid yung aking biyanan at kanya na nga titibain yung saging na mundo dahil magugulang na nga yung bunga. Nang sa ganun, may libre na namang pangmerienda. Alam niyo ba mga kabukid kung ano yung saging na mundo? Ah, kilala din pala yan mga kabukid sa tawag na Golden Saba. Yan pala yung saging na pinopromote ni dating Secretary Manny Piñol. At kukunin ko pala mga kabukid yung dahon niyan at aking ipapakain doon sa alaga naming baka. Dahil nga tuyo ng mga damo dito, kaya dahon na nga lang ng saging ang aking pinapakain sa aming mga alaga. At ako na nga ang malalay sa aking biyanan mga kabukid na hawakan yung sambuwig ng saging.
At napakabigat kasi dahil mundo. Yung saging na yan mga kabukid, kapag nahinog, ang amoy niyan ay parang amoy ng senyorita.
What?
Talagang magulang na nga mga kabukid at sobrang bibintog na nga ng kanyang mga bunga. Maganda din palang gawing banana chips yan mga kabukid kasi ang laman niyan ay siksik. Kung ikukumpara natin yung bunga niya doon sa sabang Tagalog, ay medyo maliliit ito ng konti kaysa doon sa sabang Tagalog mga kabukid. Lalaki din siguro ang bunga nito mga kabukid kung aabunuhan natin. At akin na nga palang kinuha din ito mga dahon at akin nang dadalhin dun sa aming alagang baka nang sa ganun ay mabigyan ko na rin siya ng kanyang pagkain. At siguradong gutom na yon. Inaantay na niya yung ibibigay ko na naman na pagkain niya. Ayan na nga yung aming alagang baka mga kabukid. Hindi ko na nga nililipat yan. Diyan na lang siya nakatali. Binibigyan ko na lang siya o kaya dinadalhan ko na lang siya ng pagkain dyan sa kanyang pwesto. Pinuputol-putol ko nga pala yung dahon ng saging nang sa ganun ay mabilis niya makain yung dahon, ganun din ang kanyang tangkay. Nang sa ganun ay lahat makain niya nang walang matira. Ayan nga, talagang gustong-gusto ng aming alagang baka ng dahon ng saging. Hindi nga lang pala dahon ng saging pinapakain ko dyan, maging yung puno ng saging o kaya yung pinagtibaan namin. At yan nga, sasapalin na ng aking biyanan yung saging na mundo mga kabukid. Paghahatian namin yan, yung iba iuwi niya sa bahay at yung iba naman ay maiiwan sa amin dito sa bukid. May ilalaga na naman daw po siya na hilaw na saging at isasawsaw niya daw sa ginamos. Ugali kasi ni nanay yon kasi nga tubong Leyte siya. Yung sa amin naman mga kabukid ay pahihinugin ko kasama nung sabang Tagalog.
Ba't humiga siya?
Abangan nyo mga kabukid hanggang sa mahinog. Paalam!